Hindi pa man confirmed ay it's inika na ni Ogie Diaz sa kanilang online show ang latest niyang pasabog. Ogie's scoop, taken na raw si Kathryn Bernardo. Does Ogie mean na nagkabalikan sila ni Daniel Padilla? Off late nga na may balitang nag-uusap na raw uli ang dating magkasintahan. So, is Karen taken by Daniel ano? Sorry to disappoint the KathNiel fans. Ang tinutukoy ni Ogie na nakaasinta umano sa puso ni Kathryn ay non-showbiz guy. Additional clue, batang politiko. Isa pang clue, dating nag-enroll sa acting workshop ni Ogie Diaz. Siret. Ang guy ay walang iba kundi ang napabalitang masugid na manliligaw ng aktres na si Lucena City Mayor Mark Alcala. Tinangka na ni Ogie na kumpirmahin ito July last year, pero hindi sumagot sa kanya si Mark. Pero balitang nagkakamabutihan sina Kath at Mark November last year. Hindi nga lang daw umeksena si Mark dahil nagkataong pineplay up ang tambalang muli nina Kathryn at Alden Richards via their Hello Love Again. Sa ngayon, naghihintay si Ogie ng resibo para patotohanang sina Kathryn at Mark na nga officially.